Hi guys, so pupunta ako ngayon ng hospital kasama ko si Papa. Ayan. Seryoso kami ngayon dahil nga ang sakit nung ano ko, yung tiyan ko. So na-check up na ako kaninang umaga nung doktor. Tapos pina lab test niya na ako and then ngayon kailangan ko daw bumalik ng hospital para pumunta na ako ng ER dahil kailangan ko magpa-CT scan. Parang hindi ko alam kung ano yung namamaga sa tiyan ko.
Ayan o. Ayan guys, tingnan niyo yung kalokohan ng ginawa ng putang ina itong Tingnan niyo, putang ina.
Ikaw na nagbablog eh.
Ayan, ang sakit ng sikmura. Ngayon, papa-CT scan siya, putang ina niya. So guys, malalaman ang resulta.
Pakita mo yung mukha mo, pakita mo yung mukha mo.
Tingnan niyo. Oh, ha? <laughs>
So yun guys, kakapauwi lang sa akin at pinauwi ako para kumuha ng mga gamit. <laughs> Ayan, dahil nga oo, I-admit ako, kailangan kong operahan.
I-admit na siya.
Ayun, na namamaga nga yung ano ko, yung appendix ko. So kailangan ng operahan dahil kaya pala sobrang sakit ng tiyan ko. Ay, hindi muna sasama si Papa, maiiwan siya dito.
Kaya kayo lang bahalang magdasal-dasal ha. Tulungan niyo anak ko ha.
Dahil
I hope you have many, many blessings to come.
Ano?
God bless you.
<laughs> Ano, kailangan niya maiwan dito dahil syempre hospital, pag magbabantay, matanda na siya, kailangan lang siya pa yung magbabantay ng ano. So, dito na lang, dalaw-dalawin na lang niya ako doon. At sana gising pa ako pag pumunta doon.
Mahaba ang buhay mo ngayon at makailanman.
Pag pumunta ako doon, dapat gising pa ako. Gising.
Ano mo?
Ha?
Gising ka pa ako. Sige na.
Love ako nito eh. Sabi ko sa inyo eh. Lagi lang ako minumura pero love ako niyan.
Sige na, Bye-bye.
Bye-bye na. Pupunta na ako ng hospital, guys. So guys, papunta na ako ng room. Na-admit na ako ngayon. 9:30 na ng gabi.
8 hours later.
Morning guys. So, time check, 5:15 a.m. Ginising ako na maaga ng nurse para makapag-prepare dahil nga mamayang 5:30 daw ibababa na ako sa operating room para operahan na, para matanggal na tong makulit na appendicitis ko. <laughs> So yun, hindi alam ni Papa na ganito kaaga ako ooperahan. Dahil syempre, hindi na namin pinaalam dahil nga kakabahan yun. Tawag kayo na nga, tawag na ng tawag agad.
Mamaya ngayon?
So pagkarating niya dito mamaya, pagka dadalawin niya ako, tapos na yung operation. Ayan, papahinga na ako. So yun guys, wish me luck na sana maging successful yung operation, maging maayos at gumaling na mabilis para syempre mas madali akong makarecover, tapos mas madali akong lalakas para lokohin na lokohin na natin si Papa ulit. <laughs> So guys, tignan niyo kung sinong bisita ko.
Hello. Yan ang kakulitan.
Tapos na ano, ang sakit.
Tapos na operahan.
Ayan. Pero at least, thank you Lord.
Thank you, Lord.
Thank you Lord na natapos ng
Tsaka, Tsaka kaibang operasyon niya.
successful yung operation.
Kaiba. Iba ang appendix, ang gano'n lang.
Sa akin yun
Sa kanya, 10, 10 tusok.
Tinusok-tusok ng ano.
Sobra, iba.
Papa, huwag mo na akong patawanin. Hindi nga, ang sakit nga kasi. Ano ba naman to eh. At magpapagaling lang ako. Pagkatapos niyan, kulitan na ulit tayo guys.
Yan.
Okay? Papagaling lang muna ako. So, sana mabilis yung paggaling ko at makabalik na ulit ng kalokohan natin. Wala to. Si Lord kasama natin eh. Malakas tayo pag si Lord yung kasama natin. See you later. Papahinga lang muna ako. So, ano lang, saglit lang to. Saglit lang to. Tapos ngayon, upload na ulit tayo. Let's go!